Eto, keep on practicing. Tomorrow, I have band rehearsals. And the other day, nag-dance rehearsal ako and nag-band rehearsal. Nag-band rehearsal na rin si Christine. We have a number together. And then tomorrow, with my daughter.
Pero bakit niyo po naisip na mag concert na po?
Oh.
Ha?
Paano niyo po naisip or bakit po, why did you arrive with having concert?
Well, yun nga, gusto kong i-ano sa mga tao na first love ko talaga ang singing. So, gusto ko rin i-share and i-remind sa mga tao na eto yung binabalikan ko yung first love ko na I had an album before, naka 3 albums tayo, and then I signed again sa Star Music. Naglabas kami ng anniversary album, niremastered lahat ng mga songs ko from my first and second album, and then naglabas ng remix ng I, I, I and Post Teka Lang. And my single now is yung We Were Meant to Be na kinompose ni Martin Nievera.
Ah, may bago po kayong kanta ngayon.
Yes, yung We Were Meant to Be na hindi siya na-release, pero matagal na kinompose ni Martin yon. Bagay siya sa mga, etong month na to, June, pang mga June bride, yung mga ikakasal.
Kasal.
May mga makakasama po ba kayo sa concert?
Martin Nievera, Ogie Alcasid, Brad Pitt, Angelina Jolie.
Wow.
<laughs> Brad Pitt. <laughs>
<laughs> Gulat kami ano si Brad Pitt.
Brad Pitt na komedyante.
<laughs>
Si Christine Reyes, and meron pa mga surprise guests.
What do you expect dun sa concert mo?
Wow.
Dahil yung more sexy ka, may mga dance number ba?
May dance number, tapos yung mostly, siguro hindi na rin nila kasi matatandaan yung talagang naging journey ko.
May buwis buhay ba? <chuckles>
Lalo na kung hindi talaga ako nasundan. Yung journey ko sa showbiz. Meron ding mga, parang it's like a trivia about my career and yung mga songs na kakantahin ko related din dun sa journey ko. Yun.
Alam namin, isa sa mga fan ka si Sharon, di ba? Did you try to invite her to be part of your concert?
Pati kakanta ng song niya.
O kantahin yung song niya, parang ganyan.
Well, hindi na namin na maybe sa repeat. Repeat! <laughs> Hindi, kasi masyado ng mahaba yung show.
<laughs> Pwede.
Merong mga songs na kasi may mga movies, teleserye, tapos yung sa album ko, and kumbaga hindi siya masyado na-touch doon dahil nga alam ko may show din si Ate Sharon sa States. Oo.
Conflict ng schedule.
Medyo conflict sa schedule. Ang Nag-move na rin tayo eh, ng schedule. So, hindi naman ako na ano, nalulungkot or something kasi for sure magkakasama pa rin, magkakaroon pa rin ako ng show na pwede kong makasama si Ate Sharon.
Kasama Ate Sharon.
Nung nakaraan po na press con, binanggit niyo na mayroon kayong talento dito na ipapakita na hindi pa po namin nakikita. May ilalaborate niyo pa po ba sa amin kung ano yun?
Yeah, ano ba? Hindi, ano ba, yung talent na yon, yeah, hindi masyado na siya showcase. Hindi ko alam kung may nakakaalam na kumakain ako ng apoy. <laughs>
Naglaro ka sa baga?
Naglaro, laro sa baga, movie ko yun ah. Siguro there's one number lang na I want to showcase one thing, one ano lang, one talent na kinalimutan ko. Oo. Yun.
Yun ang makikita namin dito sa ano.
So, oo.
Hindi pwede i-reveal.
Panood na lang daw.
Hindi, para naman pati kayo ma-surprise.
<laughs>
Clue. Clue.
Sayaw, kanta, ano ba?
Hindi na, hindi na.
Pero Ara, talaga napansin namin pag akyat mo talagang parang beauty queen yung umakyat because of your sexy body now.
Oh, wow. Thank you. Thank you.
Ano ba yan? Parang may limit na ba? Ay, na hindi ka natatanggap ng sexy roles in spite of your sexy ano ngayon?
Figure.
Figure. O figure.
Kung tatanggap pa akong sexy role, hindi ko alam kung anong pagpapasexy pang gagawin ko kasi nagawa ko na yata lahat.
Or talagang graduate ka na doon. Parang ganun.
Parang graduate na ako siguro dun. Parang nakakahiya naman sa mga gumagawa ng mga sexy films ngayon. Parang, di ba?
Na-apply niyo po yung sa paglaki ko Goods ng Pornstar, yung sinasabi niyo po na.
Oo, kumbaga parang ano, yung movie na yon, parang nagte-train na kami ng mga bago, di ba? O parang inaano na lang namin yung,
Pinapasa na
Pinapasa niya yung baton.
pinapasa na namin yung corona namin pagdating doon.
Corona.
Yun.
Ay, clarify lang, Ara. Yung concert is all about your singing career, not your... Or kasama yung...
My entire career. My entire 30
Okay, singing na acting.
Acting.
years. So, kumbaga parang napili ko lang mag-concert to showcase it. Instead na film or documentary, instead na celebration.
Okay. Pero maganda rin kung may excerpts ng mga films mo during the concert.
Ha?
Maganda rin kung may excerpts ng mga or clips.
Clips.
Definitely. Yeah, definitely.
Ah, okay.
Kasi, kumbaga ano, parang i-showcase natin through by doing a concert.
Ara, in your 30 years sa showbiz, laging tinatanong to, kumbaga, ano yung 5 highlights of your career para makonsider mo na
5 highlights. Well, first is the, oh, ano, mag-start tayo sa umpisa.
kung saan doon nabuo ka
Lahat.
Top 5 lang.
bilang Ara, top 5 lang.
Yung pag-launch sa akin sa That's Entertainment.
Or top 3.
Yung nagulantang ang tao sa pag-relaunch sa akin sa Maldita. Because from teeny bopper, naging biglang sexy, sexy siren o ano bang tawag, sex goddess. So that's from ano yun eh, from wholesome to biglang oo, sexy.
Sexy.
The second, third, pagkakaroon ng album na which is nagkaroon ako ng Gold Record Award sa III Pag-ibig, and nasundan pa ng another album and another album. So, kumbaga, na-establish na naging singer din ako. Fourth is pagkakaroon ng Best Actress Award sa Mano Po.
Mano po?
Yes, and kumbaga, from sexy na ano tayo, nakatungtong tayo ng isang step to change the
Tawid.
Image.
image na actress na to. And fifth is, I can say the fulfillment din yung pagiging host ko last year. It's a dream come true to have my own show. Yun, yung binigay nga ng Net25. And I have, tapos this year, nagkaroon din ako ng podcast.
Oo nga, long conversation.
Yeah, yung Private Time with Ara, which is nagulat ako dahil sabi ko nagpaplano lang ako pero may nag-offer sa akin.
Eh, I'm with Ara.
So, wow. Yun.
And you have Padjak Princess, right?
And I have Padjak Princess.
Right now.
So, yun yung ano, nag-taping ako once and then July.
Nagtitaping ka na ba or?